Balikan natin si Ante Pagulayan sa Target On Air ni Ka Rex Cayano.
Ito, tanggap tayo ng report po sa probinsya ko sa Panaman, Nueva Ecija Provincial Government. Patuloy na nagpapamigay ng bigas sa bawat pamilyang Novo Ecijano. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kaante, patuloy ang pamimigay ng 25 kilos kabang bigas ng Nueva Ecija Provincial Government sa bawat pamilyang Novo Ecijano, sa bawat barangay ng mga bayan ng Jaen, Pantabangan, Santo Domingo, Peñaranda, Cabiao, San Isidro at iba pang munisipalidad at siyudad ng lalawigan. Ayon kay Vice Governor Lemon M. Umali, patuloy ang simulain ni Governor Oyie Umali mula pa noong panahon ng pandemya at ngayon nga ay patuloy din ang pamimili ng palay ng provincial government ng Nueva Ecija sa magsasaka sa mataas na presyo, 16 pesos pataas kada kilo na siyang ipinapakaskis para maging bigas na siya namang ipinamimigay sa bawat pamilyang Novo Ecijano. May sapat na budget ang lalawigan para dito. Nagpapasalamat naman ang mga magsasaka sa butihing ama ng lalawigan, Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Lemon Umali sa pagkakabili ng kanilang palay sa mas mataas na presyo. Samantala, maarangkada din ang mga elf van at truck ng lalawigan na nagbebenta ng 20 pesos isang kilong bigas para sa magsasaka. Available na ito sa NFA Cabanatuan. Makakabili ang mga rehistradong magsasaka sa Nueva Ecija sa ilalim ng programa Benteng Bigas, meron na, na inilunsad ng Department of Agriculture. With Henry Mendoza and Eileen Alvarez and Company, ako si Romel Roque, nagmumula sa Target on Air ng DZME 1530 ang Radyo.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. Ayan. Swerte ng mga taga Nueva Ecija, di ba?